Noong eighteen eighty-eight, umusbong ang veterinary medicine sa Pilipinas. Ang mga veterinaryo ay naging isa sa malaking professional group na dinala pa ng American colonial authorities. Ang kanilang function ay pangalagaan at gamutin ang mga hayop, maging ang pag-inspeksyon sa kanilang kalusugan. Itinatag ang Philippine Veterinary Medical Association noong September seven, nineteen oh seven. Isa ito sa pinakamatagal na professional health-related group. Sa tulong ng P V M A, pinagtibay ang Republic Act eight four eight five para maipromote ang animal welfare sa ating bansa. Republic Act nine four nine two para maiprovide ang pagkontrol at elimination of human and animal rabies o ang Anti-Rabies Act of two thousand seven. At Republic Act nine two six eight o ang the Philippine Veterinary Act of two thousand four. Ayon na rin sa P V M A Constitution and Bylaws noong February five, nineteen eighteen, ang bagong graduates ng College of Veterinary Science ay pinapayagang maging miyembro nito, gaya na lamang ni Doctor Reynaldo G. Dimla ng Dimla Veterinary Clinic na nagtapos sa Gregorio Araneta University Foundation at La Salle Araneta University na isang honorary member ng P V M A noon pang nineteen eighty-one. Tinanghal siya bilang Most Outstanding Veterinarian noong nineteen ninety-four at nakatanggap ng ilan pang mga awards. Sa ngayon, ang P V M A ay patuloy sa pagtulong sa members para maipromote ang kanilang professional development at makaragdag pagkilala sa veterinary profession. Ayon sa Professional Regulation Commission o P R C, ito lamang ang accredited professional organization na nagbibigay ng tamang serbisyo at nag-i-implement ng veterinary needs sa Pilipinas. Ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang organisasyong ito.
Thank you very much, Jinky Pearl Lustica. Mahilig kasi sa animals si Jinky. Ang daming uh, alagang aso niya, ano? At doon sa mga may pets, o kaya doon sa mga lumaki sa farm, uh, this uh, episode should be very meaningful for you. Help me in uh, welcoming our guest for today, si Doctor Veronica Matawaran, Doctor Vera, ang Vice President ng Philippine Veterinary uh, Medical Association of the Philippines, at si Doctor Reynaldo Dimla, isang life member ng P M V A.
Hello?
Magandang hapon po sa inyong dalawa, sir and ma'am.
Opo.
Magandang hapon din po.
Yeah, si Doc Vera at saka si Doc Ray. Okay.
Magandang hapon po.
Will you please tell me what P M V A is about?
P V M A.
P M, P
P V M A,
P V M.
V M A, I'm sorry, okay.
yeah.
Okay. F-, uh, P V M A means Philippine Veterinary Medical Association.
Mm-hmm.
Ito ang accredited professional organization ng Philippine Regulation Commission. Ito ay binubuo ng mga veterinaryo na nagtapos sa mga accredited uh, veterinary schools at hindi lang yon, dapat sila ay nakapasa ng licensure examination na binigay ng Professional Regulations Commission.
Yeah. Okay.
So kung hindi pasado, hindi siya magiging member.
Hindi pwede mag-member.
Uh,
Okay. Now, we have to clarify also, no, kasi ang veterinary medicine, field of medicine yan, ang specialization nga lang ay sa mga animals. But, uh, it is also part of the, uh, anong tawag dito, mataas ang kalidad ng pag-regulate dito sa profession na ito. Okay. Dahil P R C ang nag-handle sa kanila.
ang nag-handle uh, ng mga, uh, yes.
Sa lisensya. Okay. Now, papaano naman nakakatulong ang organisasyon ninyo doon sa layunin ng P R C na mapanatiling mataas ang kalidad ng, uh, veterinary practice?
Well, ang layunin ng P V M A ay uh, isulong or itaguyod ang uh, kapakanan ng mga veterinaryo, tapos uh, magkaroon sila ng professional development at itaguyod din ang ating uh, veterinary profession.
Okay.
At ang activities na ginaganap ng P V M A, nagbibigay tayo ng continuing professional education kasi continuous process ang pag-aaral, kaya kailangan na lagi silang updated sa mga bagong uh, techniques at sa mga kaalaman tungkol sa pang-veterinaryo.
Mm-hmm. Right. Kasi may mga nadidiscover every once so often, no? Si Doc Ray, kasi life member ng P V M A. Sir, uh, as a practitioner, no? Tapos, uh, uh, member kayo ng, ng P V M A, ano-ano yung masasabi ninyo na naitulong na sa inyo ng organization?
Opo. Ah, actually po, ah, hindi ka pupuwedeng maging practitioner kung hindi ka licensed vet.
Yes.
Eh, once na naging licensed vet ka po, ah, automatic po 'yun, miyembro ka ng Philippine Veterinary Medical Associations.
Okay.
Mhm.
So, ano na, sir, ang mga gains ng isang miyembrong katulad ninyo kung ang pag-uusapan ay ang P V M A?
Ah, ang P V M A po kasi annually nagkakaroon po ng convention 'yan.
Okay.
Then during convention po, nagkakaroon sila ng mga updated sa mga latest, ah, ah, regarding the mga professions na ano natin, ah, lectures, gano'n, para ma-update yung mga, ah, miyembro.
Mm-hmm. Okay.
Mhm.
Curious lang ako, sir, kasi di ba pagka, ah, field of medicine, ano, merong malpractice, merong ganyan. Sa veterinary practice ba may ganun din?
Hindi po siguro natin maiiwasan yun.
<laughs> Meron din.
Meron pong, ah, lumalabas na gano'n, opo, mhm.
Okay. At
Pero actually, yun nga po nagiging ano ng P V M A, yun po ay, ah, ay inaano ho nila yan eh.
Mm-hmm.
I mean, ah, sinusurvey ho nila yan. Meron silang, um, maliban pa ho doon, ang katulong din ho yun yung, yung Philippine Veterinary Medical Associations.
Right.
Ano, I mean, yung Philippine Animal Hospital Associations, katuwang din po sa nagre-regulate sa mga clinic.
Okay. Okay. So parang linear agency yan, ano? Pareho kayo.
Opo, opo. Mhm.
Okay. Now, sir, pag sinabi, dito kasi sa Manila, no? In, in, in Manila language, kapag kasi sinabi natin ver-, veterinarian, Ah, yung mga aso yan, yung mga pets yan, ah, yung grooming sometimes, no, pag nagkasakit yung pet natin. Pero may mas malawak eh, na implication ang practice ninyo.
Opo.
Could you tell me more about it, please?
Ah, sa akin po kasi, sa part ko po, dito nga sa Metro Manila, dahil meron po kaming ah, veterinary clinic, yun ang practice namin.
Right? Mm-hmm.
Ang tawag ko sa amin is small animal practice or companion animal practice.
Mm-hmm. Okay.
Ang coverage, opo.
Ah, may ganun pala, companion animal practice.
Aho, ang coverage ng practice po namin is ah, small animal.
Okay. Mm-hmm.
Ah, ah, sa, sa amin po is ah, dog and cat ang pinaka ano ho niya, scope ng aming practice.
Okay. Right.
Ngayon, ah, maliban pa ho doon, yung scope po ng veterinarian ay eh, meron namang exotic practice naman.
Right.
Meron din naman ng ah, large animal practice, ah, equine practice.
<laughs>
So malawak po ang veterinary medicine.
Ganun pala yun, ano?
Oo.
Kung paano, di ba may cardiologist, may endocrinologist sa mga tao, sa mga animals naman merong equine, ibig sabihin sa kabayo.
Mhm. Opo, equine, kabayo.
Okay. Tapos yung small, ano yung tawag niyo doon, sir?
Yun nga, small animal practice, yun po nga dog and cat.
Dogs.
Mhm.
Oo, yung usual pets.
Opo, opo. Mhm.
Yung exotic, I suppose, ito kasama dito yung mga sa zoo.
Yes, opo. Yun ang ano naman ho nila sa zoo.
Okay.
Meron na rin ho kasi mga private zoo ngayon eh.
Okay.
So, umahawak din ho sila doon.
Okay. Gusto kong tanungin si ma'am kasi sa livestock natin, ano, ah, ang inyong lingkod kasi ay ah, barrio girl, farm girl, lumaki ako sa bukid. Ang kaibigan ko, kalabaw. So, yon ay <laughs> sakop yon ng veterinary practice.
Okey, ako din. <laughs> Oo.
Okay?
Kasi ang sabi nga ni Doc Ray, ang veterinary ah, practice involves animals.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ah, merong mga small animal practitioner, so lahat ng species. Ngayon, lumalawak na ang ah, ah, kaalaman ng mga veterinaryo, nagtuturo, nagtuturo na din kami ng aquatic ah, medicine, ah, wildlife medicine.
Wow.
So, yung mga turtles, mga snakes, <laughs> crocodiles, si Lolong, di ba?
Yes. Mm-hmm, mm-hmm.
Pinuntahan ng isang kasama ko. So, kasama yon sa veterinary practice. So, merong mga particular special, uh, specialization.
Okay.
Meron sa P V M A, may uh, seven specialty groups. Philippine College of Poultry Practitioners, Swine Practitioners, uh, ano pa, itong mga uh,
Okay. Okay.
Small animal. Canine.
canine, mm, ruminants, equine.
K nine. Okay. Okay.
And then, under those uh, practice naman, meron tinatawag na uh, specialization sa discipline. So, yun na yung mga uh, public health.
Mm-hmm.
Kasi involved din kami sa protection ng human health in the sense na yung ating pagkain na kinakain, ini-inspection din natin yan.
Right.
Yung mga tinitinda sa palengke ng mga baboy,
Right.
Opo. Mm.
mga karne.
Right.
So, important, ah, kasama natin yan. So, public health.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Kasi piniprevent natin ang sakit na maaaring makuha ng tao sa mga hayop.
Right.
Tapos yun namang environmental health, kasama na rin sa atin. Kasi may ibang sakit na galing sa wildlife na maaaring makuha ng tao.
Yeah. Okay. At o kaya pwede makaapekto sa tao.
And, mm-mm,
Um, yung bang, ah, yung pagbabantay din doon sa, sa epidemics, no? Ah, halimbawa, hindi galing dito sa ating bansa, halimbawa galing sa ibang bansa, may say din doon ang, ah, ang, ah, P V M A? For example, yung mga pagpasok dito, I remember a time, kinakailangan maghugas ng merong i-, i-, ah, ipupunas mo yung paa mo because you, if you come from China, merong dala-dala dito.
Hmm. Disinfectant.
Do you have a say in that?
Oo, bina binabantayan din 'yan ng ating gobyerno. Kasi sa airport meron tayong quarantine officer.
Okay. Yes.
Isang veterinaryo na kung halimbawang maipapasok na pagkain na fresh, kailangan inspeksyonin yon kung galing sa ibang bansa
Opo.
Mm-hmm.
at saka yung mga hayop, ah, ginagawa din natin para ma-prevent ang entry ng sakit na maaaring maka, ah, patay na ating makaapekto sa ating mga animals na gagamiting pagkain at saka yun ding mga, ah, companion animals na maaari ding makahawa sa atin.
Right. Animals? Mm-hmm. Mm-hmm. Right. Okay. There was a friend when, when he learned na ang topic natin ngayon ay vet med, meron siyang gusto ipatanong.
Mm.
Pero ibibitin ko muna ating mga kababayan. We have to take a short break. Magbabalik po ang APRUB kasama ang P V M A.